Senyales na magiging milyonaryo ka, nakaguhit sa iyong palad. Alamin kung kabilang ka. Welcome back sa ating programa, Pungsoy at Swerte. Narito tayo ngayon sa Fatima Church dito sa Valenzuela City. At ngayon, napag-uusapan natin ang patungkol sa senyales na ipinagkaloob ng ating Panginoon Diyos kung paano ka magiging milyonaryo. Baka hindi mo ito alam. Matagal na palang nasa katawan mo na ipinagkaloob ng Panginoon Diyos pero hindi mo alam kung ano ang senyales na yan. Reklamo ka na reklamo sa buhay, pero ito na pala ang magdadala tayo tungo sa swerte. Kung malalaman mo lang kung ano ibinibigay ng Diyos sa senyales para sa'yo. Kaya sa gabing ito, malalaman mo kung paano ka aasenso sa buhay na kaloob ng ating Panginoon Diyos. Kung ano ang senyales na ibinigay niya sa iyo, yan ang matutuklasan mo sa bidyong ito. Kaya panoorin mo na! Kamusta ba, kaibigan o mga giliw kong tagapanood? Ikaw ba yung tao na nagrereklamo dahil hindi ka umaasenso? Naghihirap at siguradong naiinggit ka sa ibang kakilala mo dahil sila ay mayaman, maunlad at maswerte sa buhay. Naitanong mo na rin ba sa Panginoon Diyos, bakit isinilang kang mahirap? Bakit hindi ka maswerte na tulad ng ibang tao? At sasabihin mo, mabuting tao ka naman at madasalin. Pero bakit ganon? Ang mga ganyang pananalita ay nabibigkas ng mga tao na may tampo na sa ating Panginoon Diyos dahil nakararanas na ng sobrang kahirapan sa buhay. May tampo dahil piling nila pinababayaan na sila ng langit. Lalo na nga kung sila'y palasimba, madasalin at mabuting tao.
Maiisip rin nila, bakit yung mga masasamang tao mauunlad ang pamumuhay? Umaasenso. Kung sino pa ang mapaglamang, mapapaisip ka nga. Tumingin ka sa iyong paligid. Pansinin mo yung mga kilalang personalidad. Mauunlad ang pamumuhay. Pero may mga nagsasabing mga magnanakaw ang mga yan. Pero patuloy na yumayaman at may narinig ka pa nga na masasama ang ugali ng mga ito. Kaya tuloy mapapaisip ka. Parang gusto mo na rin na magpakasama para umasenso sa buhay. Hindi po natin masisisi ang ibang tao kung ganyan din mag-isip, kasi sila yung lumalaban ng parehas sa buhay ay lalong gipit. Samantalang ang mga mapaglamang ay yumayabong ang swerte. Nasaan nga naman ang hustisya? Siguro nga, ang nakikita lang natin ay ang maunlad na tao sa ating paligid. Mayayaman, milyonaryo o bilyonaryo pa, walang problema. Kasi nga, lahat ng nais nilang bilhin ay mabibili nila. Ang lahat ng nais nilang gustuhin ay pwedeng mapasa kanila. Ngunit, alam mo ba ang nasa kalooban ng mga yan? Kapag sila ay nag-iisa na, pwedeng may malalim rin pala silang problema sa buhay. Ngumingiti lang dahil sa kanilang salapi, sa kanilang yaman. Pero sa sulok ng kanilang puso ay naroon ang kalungkutan. Pwedeng hindi masaya dahil may mabigat na problema rin na dinadala sa buhay. Pansinin niyo, marami sa mga milyonaryo at bilyonaryong tao ang nagpapatiwakal dahil sa suliranin din.
Ikaw na simple lang ang buhay, nakakangiti ng totoo, nakakahalakhak ng tunay, at higit sa lahat, nakakakilos ng maayos. Walang kinatatakutan, kahit sino pa ang makasalamuha ay pwede. Samantalang silang nasa ituktok ay hindi makababa sa kanilang mundo. Hindi mapuntahan ang maliliit na bahagi ng kanilang ginagalawan. Dahil sa sila'y natatakot na masaktan ng mga taong galit sa kanila. Huwag kang magtampo sa ating Panginoon Diyos dahil kung hindi ka man mayaman. Mahirap ka at salat sa salapi. Pero alam mo ba na ikaw ay tunay na pinagpala? Dahil unti-unti mong natutunan ang lumaban sa buhay, ang kumilos, at kapag ginamit mo ang mga iyong pinagdaanang hirap ay pwede kang umunlad. Ang iyong pinagdaanang hirap ay pwede kang dalhin sa tagumpay. Tingnan mo ang iyong sarili. Baka naman yung espesyal na talento na ibinigay sa iyo ng Panginoon Diyos ay hindi mo ginagamit. Kaya ka binigyan nito upang magamit mo sa iyong pagnanais na umasenso sa buhay. Alam mo ba na bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng Panginoon Diyos ng kakayahan upang palaguin ang sariling buhay? Paunlarin ito upang makamit natin ang minimithing tagumpay. Bawat isa sa atin pinagkalooban ng Panginoon Diyos ng talento. Kaya kung gagamitin niyo lamang ito, makikita mo ang senyales na ibinigay sa iyo ng Diyos para maging milyonaryo ka, maging sikat, kilala at ginagalang sa lipunan. Pansinin niyo, lahat tayo ay may talento. Hindi pwedeng wala. Kaya wag mong sasabihin yan. Hindi lang naman ang pagiging magaling na singer, magaling umarte o sumayaw ang sinasabing ipinagkaloob ng Panginoon Diyos na ating talent. Dahil bawat isa sa atin ay itinalaga ng Diyos kung saan magaling. At iyon ang pagyayamanin mo. Kapag napagyaman mo ito at napalago, walang duda na mapapaunlad ang sarili at ang iyong pamilya.
Tandaan lamang, ang bawat pag-unlad natin sa buhay ay hindi mangyayari kung hindi ka tinutulungan ng Panginoon Diyos. Kaya huwag kang maging mapagmalaki, huwag mang-aapak ng kapwa at huwag mang-aapi, at higit sa lahat, matuto kang makontento sa kung ano ang biyayang napagkaloob sa iyo. Huwag maging gahaman, dahil kapag ginawa mo yan, unti-unti ka ring sisingilin at hahatakin pababa. Kung hindi ikaw ang maapektuhan nito, pwedeng ang susunod na saling lahi mo. Kaya huwag kang gumawa ng iyong pagkakamali sa panahong ito. Hindi mo man makamit ang kaparusahan ngayon, kawawa naman ang maiwanan mo at baka sila magdusa sa kasalanan na ginawa mo. May mga politiko o leader sa iba't ibang panig ng mundo. Makapangyarihan. Ipinagkaloob sa kanila ng Diyos ang kakayahan, pero ginamit sa masama. Ang ending, namatay sila na halos isinusuka sila ng buong mundo. Ang talento at talino ay ibinigay sa atin ng Diyos. Yan ang senyales ng palatandaan na uunlad ka sa buhay. Nasa sayo na lamang kung paano mo palalaguin ito o pauunlarin. Importante din na mangarap ka at may ambisyon. Ang dalawang sangkap na yon ang magtutulak sa iyo para abutin ang bawat pangarap na gusto mong marating. Gamit ang iyong talino na ibinigay ng Diyos. Gamitin mo yan. Huwag mong sabihin sa sarili mo na wala kang kakayahan, wala kang mararating. Dahil tayo ay may angking talino. Mismo ang mga bulag nga ay nagiging tanyag, nagiging sikat, nagiging matagumpay sa buhay. Kahit na may kapansanan ka pa, tiyak na may special na senyales at tagumpay na ipinagkaloob sa iyo ng Panginoon Diyos. Tuklasin mo ito sa iyong sarili at pagyamanin, dahil yun ang susi mo upang makamit mo ang pinapangarap sa buhay.
Kamakailan po, napag-usapan na rin natin ang mga milyonaryong tao na nagsimula sa pagiging mahirap. Pero ngayon ay yumaman at umasenso sa buhay. Tinitingala sa lipunan, ang ilan sa kanila ay nasa hanay ng pinakamayaman dito sa bansang Pilipinas. Yun ay dahil sa kanilang pagsisikap, tiyaga at tiwala sa sarili. Higit sa lahat, nanalig sa Panginoon Diyos. Sabi ko nga, pwedeng ang kanilang sipag, tiyaga at pagpupursige ang siyang daan sa tagumpay. Pero marami sa mayayamang tao sa buong mundo ay may kinakapalitan din palang lucky charm o pampaswerte. Isa na nga ang Chiralium Aura Charm. Marami sa milyonaryong tao ang nagtataglay ng ganitong pampaswerte. Ang pinagkaiba lang nito, ito ay inilagay sa isang anyo ng isang pendant o kaya ay keychain. Ihalimbawa natin ang Chiralium Aura Charm sa malawak na kulay asul na karagatan. Mayaman ito at may kapanatagan sa panahon kapag kulay asul naman ang ulap sa himpapawid. Nagpapakita ng magandang tagumpay o pagyaman. Tingnang mabuti ang malayang karagatan na kulay asul. Sagana sa yaman yan. Pinakikita lamang dito kung paano mo makakamit at tagumpay sa mga taong mayroong kakayahan at koneksyon na iangat ang iyong buhay sa mataas na antas. Sa pagmamahal sa negosyo, ito ang taong maaaring makapagdala sa iyo ng kaligayahan sa na nararapat din sa iyo. Para maging matagumpay, hindi na kailangang magmadali ka. Dadalhin ka ng Chiralium Aura Charm sa tamang tao. Pinakamagaling at magsisilbing magnet upang mapansin ka ng iba. Ano ba ang magagawa ng Chiralium Aura Charm para sa iyo? Sabi nga'y, bibigyan ka ng kakaibang idea para upang magkapera. Iuugnay muli sa mga taong nagmamahal sa iyo. Dadalhin ka nito at matatagpuan mo ang mga taong may kakaibang galing. Magbibigay din sa iyo ng momentum upang simulan ang bagay na matagal mo nang nais na gawin.
Pinalalaya nito ang iyong malikhaing imahinasyon. Lagi kang kakikitaan ng ngiti sa mukha at magbibigay ng kakaibang kumpiyansa sa sarili. Mabubuksan ang isipan sa mga posibilidad na hindi mo akalaing magagawa mo pala. Sa oras na mapasakamay mo ito, mararamdaman mo lang na marami ang gustong tumulong sa iyo. At pagdating naman sa iyong pakikipagrelasyon, maging sa iyong minamahal o mga kaibigan, magsisimula nang maramdaman mo ang isang di matitibag na pag-uugnayan. O yan po. Sana ay nakapulutan nyo ng inspirasyon ang ating pinag-uusapan. Bago yan, tingnan natin yung pasasalamat ng ating mga tagapanood. Labis na nagpapasalamat si Julieta D. T. D. T. O, ganyan lang daw itawag natin sa kanya. Itong si Julieta, o Juliet ba to o Julieta? Medyo mano yung pagkakasulat niya. Sabi niya sa atin, talagang malaking bagay yung natutunan niya sa kanyang panonood dito sa atin sa aking YouTube channel. Sabi niya sa atin, nagpapunsoy siya dahil narinig niya dito nga sa ating channel na hindi maganda yung bahay na itinayo na pinatuluan ng dugo sapagkat pwede magkaroon ng kaguluhan at kapahamakan o pwedeng may makitil na buhay. Nung mapanood niya raw yung paksang yon ay kinilabutan siya. Dahil yung kanilang tahanan, nung tinatayo ito, ay pinadiligan niya ng dugo. Dugo ng baboy sa palibot ng lupa at maging yung mga poste. Dahil yun daw ay makatutulong. Pero nung marinig niya nga ito sa ating channel na hindi maganda, ay kinilabutan siya at binalikan niya yung mga sitwasyon na nangyari habang ginagawa yung bahay. Yung dalawang trabahador niya raw, yung manggagawa, ay nag-away at nagkasaksakan doon. Napatay nga daw yung isa at yung isa naman sugatan. Kaya pansamantalang natigil yung kanilang trabaho ng halos sa kalahating buwan. Dahil nga ipinagluksa ng mga kasamahan daw ng trabahador na namayapa ito.
Kaya naman, bumalik sa alaala niya na kumikitil talaga ng buhay, kumukuha ng buhay yung ginawa nilang pagdudugo doon sa lupa o bahay na itatayo nila. Hanggang sa matapos ang bahay na yon at nanirahan sila doon. Ang dating magandang samahan nila ng kanyang mister ay unti-unting tumabang. Tumabang hanggang sa wala ng araw na hindi sila nagbabangayan ng kanyang asawa. At doon nga nasasaktan na siya nito na dati ay hindi naman. At meron din yung kanilang katulong na aksidente. Nahulog ito sa hagdanan na inapakan nito. Kaya naman napa-hospital nila. Doon niya naisip na posible na yung napanood niya ay nagkakatotoo. Kaya tinawagan niya tayo para ipapunsoy ang kanyang tahanan at palagyan yon ng pangkontra o para may cure. Ginawa naman natin ito at sabi niya simula raw yon nung lagyan natin ito nung pang-cure yung kanyang bahay at naipunsoy din natin, ay nawala na ang kanyang pangamba. At yung kanilang pagsasama naman ng kanyang asawa ay naging okay na, bumalik na sa dati ang kanilang samahan. Kaya labis-labis siya nagpapasalamat dahil nakapagpapunsoy siya sa atin at naiwasto ang mga mali sa kanyang tahanan. Kaya yun, sabi niya. Napag-uusapan na rin lang natin ang punsoy, no? Ngayon pong March 21, 22 at 23, nariyan po ako sa Tacloban City. Kaya kung nariyan kayo, abay, tawagan niyo na ako sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin kayo mag-message sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir, o kaya mag-email kayo sa aking email ad jaila_zhalir@yahoo.com. Yung mga nais magpapunsoy na taga-Tacloban, nariyan po ako ngayon. Kaya sumabay na kayo. Ano po, samantalay habang nandito ako sa inyong lugar. Ayan po. Sana may natutunan kayo sa ating talakayin. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Oops, teka lang. May paalala lang ako doon sa mga nagpapadala ng kanilang payment. Panoorin niyo po ito. Nang sa ganon ay tunay at lehitimo ang mga taong padadalhan nyo ng inyong kabayaran. Panoorin po.